Ay ako po'y nagkaroon ng pagkakataon na makausap ko po ano, ng personal ah, itong ating Gobernador uh, Go. At akin nga pong ah, tinanong sa kanya ang tungkol po doon sa nilalaman ng liham o letter of request na ipinadala po nila sa NAPOCOR. At ito po yung kanyang malinaw na paliwanag sa liham na yon.
Ganito po yan, ano. Kasi nung mga nakalipas na ilang ah, araw na, di ba nagkameron pa kami ng meeting sa Kapitolyo, pinatawag ko po yung NAPOCOR na mga generators natin doon at saka si G M Sol, yung pong nagpapatakbo ng ating uh, Marelco distribution line. At diyan ko po napag-alaman na ang kapasidad na naka-install, ah, yung nakakabit po sa Marinduque, ay twenty-eight o twenty-eight megawatts, pero ang kakayahan lamang ay thirteen point five megawatts. Ang laki po ng kulang, fourteen megawatts. At kaya, kaya yung pong pangyayari niyan, eh, naalarma tayo at tayo nagparating sa NAPOCOR ng uh, ating mga problema. At nalaman ko po na itong uh, linggo na ito, itong nakalipas na araw na, uh, I think Friday, eh magmi-meeting itong, uh, hindi ko po malaman kung Friday o ngayong, ngayong Lunes, ano, ang pamunuan ng NAPOCOR. Kaya dali-dali ko pong pinagawa ng sulat si Attorney Ben, uh, Ben natin, na ating legal officer ngayon sa Marinduque, para ihingi na ng uh, kalutasan yung ating kakulangan sa supply ng kuryente. Kaya po yung sulat na yon na merong iba na pumupuna bakit daw hindi ako nakapirma, hindi po pinag-uusapan natin yung ganung punto. Ang importante po, maiparating natin yung gusto natin dyan sa mga namumuno sa NAPOCOR.